Si misis naman ang magluluto para kay mister. Bumabawi naman si Kim Chiu kapag walang work. Siya naman ang nagsisilbi sa kanyang Paulo Avelino. Ganyan sa relasyon, give and take, dedma sa mga bashers o ano man magiging reaksyon nila sa mga sweet moments ng KimPau. Samantala, kasabay ng mga magagandang ayuda sa dalawa, non-stop pa rin ang pag-iingay sa publiko ng mga netizens. Alarma pa rin sa pagbabalik ni Gerald. Samot-saring opinyon, ang iba ay gustong magkaroon ng comeback sila ni Gerald Anderson, habang ang iba naman ay loyal lang dapat kay Paulo Avelino. Ito nga ang ilang komento o mga opinyon. Bakit ba ipinipilit pa kay Kim kung ayaw na niya? For what? Sa kasikatan? Sikat na si Kimmy, hindi na kailangan ng isang Gerald Anderson. Besides, may Paulo na siya. Huwag nang makisabay sa kasikatan ng KimPau. Tapos na ang era ng Kimerald. May Julia na, bakit kailangan niyang gamitin si Kimmy? Para siya ay sumikat uli? Dahil sa teleserye niya? Hindi naman kami manood niyan because we're waiting the teleserye of KimPau. Handa silang mag-ingay para makilala teleserye niya. Wow! Grabe ang strategy ni Gerald. Bagong-bago. Kaming mga fans ay alam ang mga ganyang estilo. Wala bang bago para naman makumbinsi kami? Ilan lang yan sa mga G na G. Basta ang mahalaga naman, ang KimPau ay okay na okay. Sa good news nga na inilabas ng Kapamilya Network, balik na muli sa Star Magic ang ating Paulo Avelino.